Ibinulgar ngayon ng saksi na si alias Dodong, dating kasamahan ni Nanay Elvie, ang pananakit ng amo nila kay Nanay Elvie, kung paano ito sinasaktan, sinusuntok, sipa at tadyak, at inuuntog pa di umano sa C R at sinusubsob pa sa inodoro.
Sinuntok, sipa, tadyak, untog sa sa C R, subsob sa kuan doon, loob ng C R sa sa duro.
At ito ang nakakagulat. Ayon pa kay Dodong, minamalteryo pa di umano si Nanay Elvie sa likod.
Martilyo.
Tilyo.
Opo. <laughs>
Saan pinartilyo? With the indulgence of Senator Estrada. Saan may nartilyo? Sa ulo? Sa mata? Saan?
Sa kuan lang po, dito lang po sa likod.
Sa likod.
At itinuro din ng harapan ni Dodong sa Senado ang nananakit kay Nanay Elvie na dati niyang amo na si France Ruiz.
Sino dyan?
Nanakit kay Manang Elvie.
Mm.
Kung totoo itong salaysay ni Dodong, talagang may kalalagyan dito ang amo ni Nanay Elvie dahil hindi na po ito makatao.
Yeah.
Ah, sabi niya, tama na te, tama na te.
Kaya tara, panuorin natin ito.
Sa mahigit isang taon ka kamong nagtrabaho doon sa mag-asawang Ruiz, nung unang punta mo doon, ah, sino nauna sa inyo nung Elvie Vergara? Ikaw o siya?
Siya po.
Ah, nauna siya.
Opo.
Dinatnan mo na lang.
Ha?
Na inabutan mo na lang siya doon.
Opo.
Ayun. Nung, nung inabutan mo siya doon, nauna siya, ah, hindi mo alam kung gano'ng katagal. Nakakita pa siya noon?
Opo.
Ah, yung dalawang mata, nakakita pa.
Opo.
Ayun. Tapos, ah, nung umalis ka, nakakita pa siya?
Ikita pa po.
Hindi, inaka, yung meron pa siyang paningin, nakakakita pa siya?
Oh, mayroon pa po. Nakakita siya po.
Siya.
Opo.
Ilang mata?
Dalawa po.
Dalawang mata. Hindi pa siya bulag.
Hindi pa bulag ng masyado po.
Ah, hindi pa bulag. Ay, sabihin na hindi pa bulag masyado.
Parang, opo.
Malabo na? Kaliwa, kanan?
Kanan po.
Kanan. Pero, nung nandoon ka, meron ka bang pagkakataon na nakitang ah, minanakit kay ah, Elvie Vergara?
Opo.
Ah, nakita mo na may sinaktan.
Opo.
Sino ang nakita mong nanakit?
Si, si Fran po.
Franz.
Yung babae.
Opo.
Paano, paano, with the permission of the chair.
Go ahead, go ahead.
Paano, paano nanakit si Aling France, si Ma'am France?
Na,
Ano ginamit niya? Uh, nanuntok ba?
ah, opo. Nanuntok, si,
Sa, sarili niyang kamao? Ano pa?
si suntok, sipa.
May ginamit ba siyang mga uh, instrumento katulad ng kahoy o bakal?
Mm.
Pinukpok sa ulo niya?
Opo.
Ano nga? Hindi, sabihin niyo sa akin.
Tapos po, na,
Hindi, sagutin niyo muna yung tanong ko. Anong mga instrumento ginamit niya para ipampukpok sa ulo ni Aling Elvie?
na martilyo po.
Martilyo. Martilyo.
Tilyo.
Opo. <laughs>
Saan pinartilyo? With the indulgence of Senator Estrada. Saan may nartilyo? Sa ulo? Sa mata? Saan?
Sa kuan lang po, dito lang po sa likod.
Sa likod. Oh. Ano pa?
Na, na sinuntok pa siya. Sinuntok pa siya po.
Sinandok?
Oh, sinuntok siya po.
Sinuntok.
Opo.
Saan? Sa, ano parte ng katawan?
Sa katawan o uh, mata po.
Sa mata.
Opo.
No, Nino.
Ran po.
Ng babae.
Opo.
Hmm. Ano pa?
Anong ginawa mo noon? Hindi ka umawat? Hindi ka humingi ng tulong? Hindi mo sinabihan si yung amo mo na France na, "Ma'am, tama na po yan."
Hindi po.
Bakit?
Bakit?
Tatakot ako po eh.
Ba't ka natakot? Alam mo na minamaltrato yung kasama mo sa bahay.
Balik ako ma... Balik kami mag-away eh.
Wala kang ginawang aksyon.
Ulit?
Ayaw ko ma mag-away po eh. Kaming dalawa eh. Ni Pran eh. Tatakot ko eh. Siyempre babae yan eh.
Okay. Uh, Mang Dodong, ilan taon ka na ba? Mang Dodong, mas matanda pala ako sa'yo. Mm. Dodong, ilan taon ka na?
Mahigit ng trenta po.
Tre- thirty anyos ka na.
Opo.
Okay. Kalahati na edad ko. Ah, uh, gaano kadalas saktan si Aling Elvie?
Magabi lang siya po nasaktan.
Ha?
Gabi po.
Na gaano kadalas mo nakikitang sinasaktan si Aling Elvie?
Diyan kami po eh sa loob sa kuan, kusina.
O nga, gaano kadalas? Araw-araw ba siya ginugulpe, sinusuntok, minamartilyo?
Dalawa po.
Anong dalawa?
Dalawang gabi po. Araw.
Dalawang gabi mo nasaksihan ang panununtok ni Aling Elvie o pagmamaltrato kay Aling Elvie.
Opo.
Dalawang araw lang?
Dalawang dalawang gabi po eh.
Ano, ano, sumagot ka.
Da,
Alam mo, Dodong, huwag ka matakot at uh, bibigyan ka namin ng seguridad dito. Nandiyan mga kapulisan natin. Sige. So, so ilahad mo na yung tunay na pangyayari kung ano ang nalalaman mo, buong nalalaman mo sa sa pagmamaltrato, sa panununtok, pananakit kay Aling Elvie ni Ginang France.
hmm. Meron na yan, pasok ka, bago ako napasok doon, sinuntok siya. Sinuntok, sipa, Tadyak, untog sa, sa C R, subsob sa kuan doon, loob ng C R sa, sa Duro.
Hindi, kasi, kasi ulitin mo nga ano.
Nandun ka rin sa C R, nakita mo?
Opo. Doon,
Malaki, malaki ba yung C R?
wala na po, isa lang C R namin doon po.
Malaki, malaki. Bukas yung pinto. Ano nangyari? Paano mo nakita naman yun? Nasa C R.
Opo. Kita namin doon po sa may kuan.
Bukod sa'yo, sino pa ang nakasaksi nito? Sino nakakita? Ikaw lang o meron pa iba?
Wala na po.
Wala nang iba. Nung nakikita mong ginugulpi si L B, Manang L B, ikaw lang ang nakakita. Wala nang iba? Wala nang ibang kasamahan ka sa trabaho na nakapanood din?
Wala po.
Ikaw lang.
Opo.
Uh, mer- meron bang alam ka na insidente na ginulpi rin si Manang L B, pero hi- wala ka doon, iba naman yung nakakita?
Opo.
Meron naman ganon.
Opo.
Sino?
Sino naman yon nakakita?
Iwan ko po, hindi na ko alam. Siyempre, kami ako sa bukid eh. Umaga lang ako papunta sa bukid eh.
De, pero itong pinangyarihan kanina, na sinasabi mo may kusina. Anong ginagawa mo doon sa kusina? Doon ba kayo nakain lahat o nakuha ng pagkain?
Opo.
So gabi-gabi nakuha kayo ng pagkain o nakain doon?
Opo. Doon kami kumain po sa loob.
So doon siya binubugbog.
Opo.
Yung kusina, meron C R.
Opo.
Eh di marami kayo nakain doon. Di, ilan ba kayo nagtatrabaho?
Dami kami. Dami kami doon po.
Marami. So bakit ikaw lang ang nakakita kung marami nagtatrabaho?
May nakita na ko siya po eh.
Ano, pakiulit?
Nakita na ko siya po.
Di, di ko na nakita mo siya.
Opo.
So nung, nung nandoon ka, ikaw lang yung nakain doon.
Opo, pero mara, sabi marami kami.
Marami. Marami kayo nakain, pero ikaw lang nakakita doon sa C R.
Opo.
Hindi ba siya sumisigaw?
Ayaw ko po eh.
Ha?
Ayaw ko po.
Hindi, hindi sumisigaw si L B nung sinasaktan siya.
Ah, sabi niya, tama na te, tama na te.
Oh, hindi naririnig ng iba pang kumakain.
Sige raman kakain po eh.
Paano ulit?
Sige raman nila kumain eh.
Ah, sige lang. Naririnig nila.
Narinig nila po. Iba.
Pero ikaw, nakita mo.
Opo.
Siguro mamaya, pag dumating si uh, Manang L B, ah, Manang L B si ma- ma- mag-asawang Ruiz, ay hihilingin ng komiting ito, ituro mo kung sino yung uh, Ruiz spouses. Pwede ka bang tumayo dito para ma- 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 ituro sa mga miyembro ng komiting ito kung sino yung tinutukoy mo na amo mo na nanakit kay Manang L B? Pwede kang tumayo.
The, the committee would like to acknowledge the arrival and presence of Senator De La Rosa, also an esteemed member of this committee. Ah, Sa, ma- sa, sa kwartong ito, pwede mo bang ituro kung sino yung ah, amo mo? Dalawa o isa na nanakit kay Manang Elvie? Pwede kang tumingin sa kaliwa, sa kanan, kung naririto. Liwanag ba mata mo?
Pwede ka lumapit. Halika, ah, lumapit ka na lang.
O saa, hindi naman eksakto malapit. May- Pwede mo ba ituro kung sino yung sinasabi mo kanina?
Sino? Sino dyan?
Nanakit kay Manang Elvie.
Mm.
Sino, sino? Sa, can you point uh, directly? O S A A, please a- assist. Pwede mong ituro uh, in the presence of the committee member. Sino? Uh, the, the committee secretariat uh, is directed to reflect in the records of these proceedings that uh, alias Dodong has just pointed to a woman resource person whose name tag, nameplate indicates Missus France Garcia Ruiz. Isa lang, uh, Dodong? Isa lang yung tinuro mo.
So, so siya,
Yung nakaputi na babae. Let the records reflect the same.